Ano naman? Kunting naman at si Lolong nagamit ng ano. Para makatabas din ako. Grabing sukal na. Kawawa naman ang papaya. Ito pala ang papaya eh. Nadaga na ng ano.
Yung takoy, oh, hindi mo hindi ka naman marunong.
Ay, di kumuha ka na. Ito papaya yung ni-rescue ko. Kasi oh, tingnan mo papaya yan. O baka matabas mo. Ayan na, eh, ayan naman ang buhay pa yata yung kalabasa.
Daming takoy, oh. Ayan, oh, hindi mo nakikita yan, oh.
Hindi. Kuhanin mo na, itsa mo roon. Malinisan natin ng kaunti. May tao naman doon. Sobrang sukal na.
May na isa, oh. Dalhin ko to.
Ha? Jackpot ka, nakanyog ka na naman. Dapat may itak din ako eh.
Ito nga, nagdala ko itak.
Kaya nga eh. Inaano ko tong pupo, papaya. Kawawa naman eh. Dini! Pasalimbayan mo ng taga-ere oh.
Hindi.
Eret, malapit din sa papaya oh. Aani na naman ng papaya niyan. Ay, mabuhay ang, sakaling mabuhay ang sa papayang yan. Wala na ako nakita ang papaya ko.
Wala na yung ano ko, kalawit.
Hawak mo yun ah! Saan mo dinala?
Kawawa naman pati gabi. Taas ng damo. Pero ito daw bulaklak nito, kinakain din ng cute eh.
Alin?
Yung mga bulaklak ng damo. Nilalapitan din. Kaya yung iba hinahayaan nilang masukal eh. Yan. Papunta dyan sa kawawa yung papaya. Yan na lang nakita kong papayang buhay. Asan eh?
Hindi nga, may mga bunga na.
Na, yun sa kanila. Ayun pa, isa oh eh. Papaya rin yun, i-rescue mo.
Saan?
Ayun oh, papaya yun na. Ayun oh.
Ayun.
Ayun na, akin na. Pupunta ko doon. Sisimulan kong linisin. Apa pa ako. Nainitan naman ang papaya mo. Kulang lang sa linis.
Ito, papaya pa to.
Hindi ko nakita.
Ito.
Saan? Oo nga no. Anuin mo. Wawa ka naman.
Nangunguha rin ng gabi rito.
Sa ano ba?
Ito, mga putol na.
Hmm. Baka yung si Bicolana. Marunong yun eh. Tayo! Pakiabot mo. Natada, nataanoan yung papaya. Nakakuha nga si ano ng papaya dito na ano yung mga tanim nila. Kalalaki na. Kahit gabi yun. Ano, balinghoy mag... Makuha yun, marunong yun eh.
Sino?
Yun, yung Bicolanang yun. Eh, siyempre kapwa mo Bicolana, marunong yun. Magulay.
Kasama ni Mio.
Oo. Ah, maraming alam yun nagluluto rin eh. Ito, tabasan mo na, natanggal ko na ano. Hindi maano yung puno. Gunting lang muna. Linisan. Ito, malapit na mga ano.
Sobrang sukal talaga eh. Sabi ni Papaya, ay salamat naman, nalinisan ako. Wala kayang ahas dito. Sampa, may papaya ka pa. Ayun pa, oh, papaya mo. Buhay naman talaga. Pala ang papaya mo, tay. Mga buhay pa. Ano ka ba nagtabas?
Buhay pa, hindi naman naman.
Eh, hindi kasi nalilinisan. Linisan mo. Makakuha man lang ng pang gata.
Hmm, ito.
Ha? Ano yan?
Wala. Ito kalabasa. Ay, papaya.
Papaya, may papaya pa rin pala dito, ano? Gaganda-ganda na ito pag hindi na nag-uulan. Kalaban din ng papaya ang ulan eh. Kakabuelo to ng kaunti. Yung papaya doon, nalinisan mo na.
Ah.
Doon sa, may malaki na yun eh. Nahawan-hawan na! Tuwan-tuwa yung mga yan.